Yun mga guys, ah, dito kami ngayon. Kasama ko ang aking pinsan, si Jerry Boy, tsaka si Bunso. Ah, mga paps, nagdayo kami dito eh. Sabi daw ngayon dito, pesta daw dito eh. Ah, tatanong tayo dito kung pesta talaga. <laughs> Hanap na trip namin ito mga idol.
Ang galing! Ang galing!
Mamimista tayo ngayon dito. Magtatanong tayo kung pesta talaga. Ano pa rin, kumusta mo yung biyahe ta? Pare boy, kumusta ang biyahe? Gutom ka na? Maghanap tayo pesta dito. <laughs> Ano, pesta nga dito pare, pesta! Tanong tayo dito. Tanong tayo dito. Ne, pwede magtanong? Saan dito yung bahay ni Gomez? Ni Ate Gemma?
Ginagawa mo.
Ah, doon sa dulo? Pesta dito? Ah, pesta. Pesta nga pare, pesta, pesta, pesta. Dito tayo, punta tayo. Pesta talaga.
Gago!
<laughs> Ayaw na trip namin to. Ah, doon pala si Ate Gemma, oh, sa may unahan. Unahan pa. Boy, unahan pa yun yata. Hmm, pesta. Pesta nga, pesta nga dito. Uy, hindi, alam mo, ayan oh, doon, mataas na daw bahay eh. Uy, pesta nga dito. Aps. Nauna ako eh. Saan ba yun? Ano ba yun? Ay, sa unahan pa. Niligaw ako. Ha? Pesta nga dito mga idol, pesta.
Tuloy mo yan.
Ano ba nga?
Ginusto mo yan eh.
Si ano?
Bahala ka sa buhay mo.
Tata, ano, ano ni Ate Gemma? Unahan pa, unahan pa, unahan pa. Unahan pa, unahan pa, unahan pa. Yun. Baga, ano tayo? Ayun, bahay ni Ate Gemma. Ay, sorry.
Yeah, pananikan pa.
Tara, tara, tara. Ah, tanong tayo.
Ano tayo? Tao po. Ano, pesta po ba dito? Pesta po ba dito? Pwede mo makipesta?
Ang galing! Ang galing!
Saan? Ah, sila ano? Pwede makipesta? Pwede po makipesta dito? May handa po ba dito?
Gago!
Sir, pwede makikain?
Ay, baka kalit kita kaya.
Pwede po makikain?
Ginagawa mo.
Tuloy mo yan.
Uy!
Ginusto mo yan eh. Bahala ka sa buhay mo.
Ah, magandang araw po. Uh, Kati Jem? Ay, magandang araw po. Pwede po makipesta? Ay, pwede po. Hello? <laughs> Guys, nakikipesta tayo ngayon. Uy, andun, sandali. Nawala na. Uy, tara na. Mabalo tayo.
Tuloy mo yan. Ginusto mo yan eh.
Mabalot na tayo.
Bahala ka sa buhay mo.